Sa ilang videong nakuna ng iba't ibang uri ng kamera, mula sa simpleng pagnanakaw, tulad ng cellphone video na aktuan ng pagnanakaw ng ilang piraso ng bakal mula sa truck, ang bukas taxi kung saan huli sa akto ang paghablot ng bag o mahalagang bagay sa loob ng taxi na nakuna naman ng closed-circuit television o CCTV, hanggang sa karumal-dumal na pagpatay. Iba't ibang krimen, merong nasasangkot, mga minor de edad. Aminadong 14 anyos na si Eric, hindi niya tunay na pangalan, na 10 taong gulang pa lamang siya. Nasangkot na siya sa pang-hold up kasama ang kanyang grupo na pawang mga minor de edad din ang miyembro.
Maliban sa hold up, ano pa yung ibang ginagawa niyo?
Snap po.
Snatching. Yung mga pagsampa sa truck, ginagawa niyo rin.
Jumper po.
Araw-araw, umaabot daw sa 10 ang kanilang nabibiktima at ang kanilang nananakaw na pera, pantustos daw nila sa kanilang mga bisyo.
Malakad na po kami. Hindi naman po kami tumatambay. Pag nagkapera po kami, gumagamit na po kami.
Ng
Siya po.
Kwento pa ni Eric, sa oras na pumalag ang kanilang biktima, walang awa nilang sinasaksak ang tao.
Lalabanan din po namin.
anong ginagawa niyo?
Siya po, nakasaksak po namin.
Anong pakiramdam mo pag nakagawa ka ng isang bagay na masama, tapos bigla kang pinalaya?
Parang babalik din po ulit. Balik-balik lang po.
Sa pinakahuling datos ng Philippine National Police o PNP, nakakabahala ang bilang ng mga krimeng kinasasangkutan ng ilang minor de edad. Sa nakalipas na 5 taon, papataas ang bilang ng Children in Conflict with the Law o mga minor de edad na lumalabag sa batas. Mula sa 1,825 na youth offenders noong 2007, umakyat ito noong nakaraang taon na umabot na sa 5,380. Sa bilang na ito, pinakamataas sa mga kabataang nasangkot sa kasong theft o pagnanakaw na umabot sa mahigit 2,000.
May mga reports din na itong mga kriminal, yung mga adults, ano, na ginagamit itong mga bata para makaiwas doon sa kaparusahan. Kahit na anong kasalanan o offense pa ang gawin niya, pag na criminal acts, hindi siya po pwedeng kasuhan.
Sa ilalim ng Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, mga kabataang may edad 15 pataas lang ang may criminal liability at pwedeng kasuhan. Gayunman, nakakabahala na rin daw ang bilang ng batang may edad 15 pababa na nasasangkot sa mga krimen. Katunayan sa tala ng PNP, kung noong 2010 ay 58 ang menor de edad na sangkot sa krimen.
Naging mahigit 100 ito noong 2011. Nung nakaraang buwan, pumasa na sa third reading sa Kamara ang House Bill No. 6052 kung saan ibinababa na sa 12 anyos ang mga batang may criminal liability sa halip na 15 taong gulang. Sa Senado naman, ipinapanukala ni Senador Chiz Escudero, Chairman ng Committee on Justice and Human Rights, na gawing 9 na taong gulang pataas ang mga menor de edad na maaaring kasuhan.
Baliktad kasi, hindi ba ang bata habang dumadaloy ang panahon, mas maagang nagiging mature? Hindi baliktad na habang dumadaloy ang panahon, mas matagal bago mag-mature ang isang bata. Pero maski na sa ilalim ng Child and Youth Welfare Code, suspended naman yung sentence eh. Huhusgahan, pero kailangan i-rehabilitate.
Kung ang mismong may akda ng Juvenile Justice Law na si Senador Kiko Pangilinan ang tatanungin, hindi siya sang-ayon na babaan pa ang edad ng batang maaaring kasuhan.
Base yan sa research na isinagawa ng mga eksperto sa child psychology, yung 15-year-old, no, na edad, doon daw ang age of discernment. Ang ibig sabihin ng discernment, nalalaman nila ang tama at mali. Bago nun, eh, dahil nga sa murang edad, eh, hindi pa nila masyadong naiintindihan ang usapin ng tama o mali. So base yan sa statistika.